Hello, hello mga katigangs. Unahin ko na ito. <laughs> Itong panulak ko, konti lang kinuha ko, ayan. Kasi hindi ko masyadong ano ito eh. Kilala ito eh. Nakalagay kasi Tropical Splash. Tropical Splash nakalagay. Eh, nakita ko yung picture, mga may orange, kung ano-ano yung nandun eh. Eh, kaya konti lang kinuha ko, tapos maraming yelo. Eh, yan ang sabaw namin. Hindi ko rin alam. <laughs> Tikman ko na. Tsaka ito, chicken, pork. Ito yung gulay namin. Masaya dahil may kanin. Basta may kanin, alam mo naman tayo. Eh, mukha tayong kanin. Hindi tayo mabubuhay pag walang kanin. Ayan. Ito, pork chop na, ewan ko anong luto ito. Kasi may nakapatong na ano eh, na cabbage eh. Ewan ko lang. Tikman din natin, eh, para malaman natin. Ando doon yung ano, yung menu namin eh. I-reveal ko mamaya pag ano. Okay, okay mga katigang. Kainan na. Bye-bye.